So ito, nilalamove. Ayan, oh. Ayan. Ayan si sir, may-ari. Ginalaw lang yung wiring, di na umandar. <laughs> So, ayusin ko na naman. May papatal na sa siyang electrical tape. Ayaw na umandar ng motor. So, bang nyo, titingnan ko, to-troubleshoot natin to. So, ito na. At ayan, nag-troubleshoot tayo, no? Pag sinabing troubleshoot, ayan. Ito yung wire, binuksan ko, no? From top to bottom, ayan, no? Troubleshoot yan. Kasi nga, anong nangyari kay sir, hindi na umandar. Nung ginalaw niya lang di electrical dito sa harness, ito. Ayan, nagpalit lang daw siya dito sa left handle switch. Tapos yun nga, pagka ano niya electrical, wala na. Dead ball na. Ay na umandar. So, kakapapaayos lang nito, no? Bago yung mga pyesa sa makina. And yun nga, tinroubleshoot ko isa-isa. So, troubleshoot tayo, positive, negative. Ang napansin ko, yung negative supply dito sa regulator, hindi tumatagos. Pati dito, hindi umaabot sa harness dito. Yan, hindi umaabot dito yung negative. Pero nung kinontinuity ko, simula dito, hanggang dito, meron. Pagdating dito, hanggang dito, sa dulo, ayan o, malapit sa ECU, ayan yung pinakabugkusan ng negative, meron. Tapos, dito ko na nadali yung trouble. Ayan. Yung pumunta ron sa terminal. So, na yan, nagre-ready na ako ng gamit. No? Pansin nyo, andyan yung soldering ko. So, mag-aayos ako ng harness. Itong negative terminal na to, ayan. Di ba may nakasuksok dyan na wire? Ayan, o. Tingnan natin, close up. Yun, pinutol ko na, no? Kasi nga, yan yung naputol. So, paano siya naputol? 11 years na po kasi yung motor. Sobrang tanda na ng motor. Siyempre, yung part na to, ayan, o, kung mapapansin nyo, may kalawang. Nakababad kasi yan sa ilalim dito. So, sa ilalim mismo ng motor, naka-under niya pa gano'n, papunta sa battery terminal. Ngayon, ito yung naputol. Ayan, papakita ko na sa inyo. Kaya, minsan, hindi lahat pabibili nyo ng harness, pabibili nyo ng ganito, ganyan. Troubleshoot muna. Ayan, o. Nag-umido, naputol yung negative. So, ito kasing negative na to, direct to body ground. Dun, oh, yung terminal na dun, na dito. Sa kabila, pakita natin. Itong negative supply na to, yan. Papunta yan dito. Ayun, oh, pansin nyo, makapal yung wire. Yan. Ngayon, may wire yan na isa. Ayun, oh. Yan, nakita nyo yung negative na maliit. Nakaduktong din yun dito.
Kasama dito sa bugkusan dito. Ayan. Yan, yung bugkusan na yan, ito yun. Ito ngayon yun. Ayan, no? Pansin nyo yung wire? Parang nagpupulbos na, ano, nagpuputol na kasi siya ng strand kasi nga, sa sobrang tagal na, kung papansin nyo sa part na to, maganda pa yung copper. Pagdating dito sa taas, ayun, no, para siyang napipigtal, sir, no? Tama ba? Ayan, no? Kitang-kita sa video, ayan, no? Ang ano na, yung nangingitim na yung copper, saka para siya nasusunog na, naaagnas sa katagalan. Okay. Ngayon, <clears throat> papalitan natin yan ng mas malaki ito. Size 16 wire, then lalagyan ko na siya ng terminal. Ito na yung solusyon. Pagagapangin ko yan dito, then iduduktong natin dito sa isang to, dapat po nakahinang. Pag nagto-troubleshoot kayo, wala namang problema sa akin kung ayaw nyo maghinang. Pero mas the best po kasi pag hinang is mas matagal ang sira, di ba? Mas nape-prevent natin yung paggastos ng customer. Kasi magkano harness? 6,500 to 7,000. Di ba? Raider JFI yun ha, 115. Paano pa kay ibang motor? So napaka-importante ng troubleshoot. Ngayon, kung namamahal kayo sa presyo ko, eh wala po akong magagawa. Ang troubleshoot po talaga, ganun talaga. Dahil hindi naman kasi madaling mag-troubleshoot. Lalo na harness yan. Kahit saang motor. Mababa pa nga po singil ko eh. 1.5, <laughs> namamahalan pa kayo sa 1.5. Punta kayo sa ibang shop. Singilin kayo 2.5, 3,000, depende pa yon. Diagnostic tool lang. Instant na, no? Tapos palit pyesa na, kumita na. Pero hindi alam, wiring lang pala problema. Iba pa rin yung nagmamalasakit ka sa customer. So yun lang masasabi ko, no? Huwag kayong pabili ng pabili sa mga customer nyo. I-troubleshoot nyo muna. Pansin nyo yung wire na ginamit dito sa mga ginawang accessory. Napakanipis. Diba? Kukumpara natin sa wire ko. Alam nyo naman yung wire ko, diba? Bukod sa mataba yung balot, baka palang laman yan. Yan, no? Solid. Okay? So yun lang. Yun lang yung masasuggest ko sa mga magpapagawa sa akin. PM nyo lang ako. And ito, troubleshoot muna ako rito. Then, pakita ko sa inyo after, ha? Alright, yun lang. So, ito na. Ito na yung motor niya, no? At testingin natin ngayon. Sir, pero susi. Ayan. So, kanina hindi ito umaandar. Ngayon, aandar na to. May amo, ah. <laughs> Araw, ayun. Yun. Ayan. Nakasusi na. Buksan natin. Yun. O, tapos, gumagana na yung fuel gauge, no? Then, ito na. Nakabit ko na yung Left handle switch na binigay ko na lang sa kanya, no? Tapos, yun, chinek nga namin yung starter. Ang sira ay yung ngipin ng starter motor kasi nga local, no? O yung aftermarket, mas maganda, bilhan talaga ng original. Okay, so ayan, testing tayo. Buo na yung wiring. Maayos na lahat yung wiring, no? Hindi ko naman actually inayos lahat. Yung troubleshoot lang yung ano ko, priority. Hindi kasi ito power appliance. Pero okay na siya. Testing, kick. Kick tayo. Yan, walang rev. Aray ko. <laughs> Isa pa. Yun, no? Okay. So, testing tayo ng busina. Busina muna. Okay. Park light. Ayun, no? Bumukas na yung park light. Ayan. Patay natin ilaw. Yun. Bumukas na yung park light. Headlight. Dito tayo. Ayun, headlight. Okay na, working na. High, low, high, low. Signal light. Nga, sir. Ikaw nga mag-signal light. Lipat mo sa kabila, sir. Signal light. Yung sa likod, check natin. Yung. Okay na, gumagana. Lipat ulit, sir. Iyo. Okay, so ayan na. Buo na yung kanyang motor. So, si sir, muntik na masingil ng ano, 7,000 daw, sir. Harness, bago.
Bago daw.
Bago, tignan mo. Troubleshoot lang kailangan, di ba? Pinakita ko yung trouble. So, mas mura yung labor ng troubleshoot, di ba? At saka the same time, maayos natin yung harness, ayan, no? Nakita nyo, oh, naayos ko yung harness. Hanggang loob yan. Hanggang dito. Pati yung dito, naayos natin. Oh, ayan, oh. Buo na, di ba? Troubleshoot lang. Hindi kailangan 7,000. Putik na yung bagong ano, bagong harness. O yan, tapos nilinis ko na rin yung chassis. O, ba? Hanggang loob yan. Alam niyo naman ako pag gumagawa. O. Balik ulit sa dati yan. Diba? Balik sa kondisyon yan. So, yun lang. Finish na yung motor ni sir. At ayan, uwi pa si sir ng Pasay, sir.
Pasay.
O, Pasay pa si sir, ha. Dati na to si sir nag-inquire, si sir, oh. Alright. Okay, sir. Thank you, sir, ha, sa tiwala at sa pagdayo. So, sa mga gustong pagawa, PM nyo lang ako, no? JGA HUMBLEWORKS, ayan, no? Sa Google Map, search nyo lang yan. Andun yung location ko. YouTube, search nyo yung mga tutorial ko, saka sa Facebook page ko. Alright? JGA HUMBLEWORKS, thank you. To God be the glory.